Number ten. Nawalang Baiji Dolphin. Ang Baiji ay isang uri ng dolphin na dating naninirahan sa Ilog Yangtze sa China. Kilala rin ito bilang Goddess of the Yangtze at tinatayang nanirahan na sa ilog na iyon sa loob ng mahigit twenty million years. Noong year two thousand six, idineklara itong functionally extinct matapos magsagawa ng isang malawak na ekspedisyon na hindi nakakita ng kahit isang buhay na Baiji sa haba ng tatlong thousand five hundred kilometers ng ilog. Ang pagkawala nito ay itinuturing na unang extinction ng isang uri ng dolphin na direktang bunga ng gawain ng tao. Gayunpaman, nananatili ang ilang mga kuwento at ulat ng mga nakakita umano sa Baiji. Noong two thousand seven, isang negosyante ang nakapag-video ng isang puting hayop na kinumpirma ng mga siyentipiko na maaaring Baiji. May mga sumunod pang ulat noong two thousand sixteen kung saan ilang tagamasid ang nagsabing nakakita sila ng tumatalon na Baiji sa tubig. Bagaman nananatiling palaisipan kung tunay na buhay pa ito, ang mga kwento ng lokal na mangingisda at mga tagapagtanggol ng kalikasan ay nagbibigay ng pag-asa na baka may ilang nalalabi pa sa malalayong bahagi ng ilog. Number nine. Sinaunang Goblin Shark. Ang Goblin Shark ay isang uri ng pating na may kakaibang anyo at madalas tawaging living fossil. Tinatayang nabubuhay na ito sa mundo sa loob ng mahigit one hundred twenty-five million years at natatagpuan sa mga malalalim na bahagi ng dagat sa Pacific, Atlantic at Indian Ocean. Isa sa mga pambihirang katangian nito ay ang panga na biglang umaabot palabas upang dakmain ang biktima sa bilis na higit tatlong meters bawat segundo. Ang ganitong mekanismo ay bihira at nagpapakita ng natatanging paraan ng pangangaso ng hayop na ito. Bukod sa panga, kakaiba rin ang katawan ng Goblin Shark. Ito ay may balat na kulay rosas at malambot na laman na nagpapahintulot dito na lumutang at gumalaw na parang multo sa ilalim ng dagat. Gumagamit ito ng mga electrical sensor sa ilong upang matukoy ang presensya ng ibang nilalang sa dilim. Dahil sa sobrang lalim na tirahan nito, bihira itong nakikita ng tao at ilan lamang ang nakarating sa mga museo mula pa noong nineteen eighties. Ang kakaibang itsura at katangiang taglay ng Goblin Shark ay nagsisilbing paalala ng mga sinaunang nilalang na patuloy na namumuhay hanggang ngayon. Number eight. Misteryosong Chupacabra. Ang Chupacabra ay isang nilalang na unang naiulat sa Puerto Rico noong nineteen ninety-five at naging usap-usapan sa iba't ibang bahagi ng Latin America at maging sa Estados Unidos.
Kilala ito bilang isang hayop na sinasabing sumisipsip ng dugo ng mga alagang hayop, partikular ng kambing at manok, kung saan mahigit two hundred kaso ang naiulat sa loob lamang ng isang taon. Inilarawan ng mga testigo na mayroon itong dalawang anyo. Isa na tila reptilya na may matutulis na tinik sa likod at kumikislap na pulang mga mata, at isa naman na parang asong walang balahibo na may matutulis na ngipin at kuko. Ayon sa ilang eksperto, ang ilan sa mga nakikitang chupacabra ay maaaring mga koyote na tinamaan ng sakit na galis, kaya nagmumukhang kakaiba at nakakatakot ang anyo. Gayunpaman, nananatiling palaisipan ito dahil sa mga ulat ng mga alagang hayop na natagpuang walang dugo sa katawan. Sa kabila ng pagsasaliksik, hindi pa rin malinaw kung totoo nga bang may ganitong nilalang o bunga lamang ito ng maling pagkakakilala sa ibang hayop. Hanggang ngayon, dala nito ang takot at hiwaga sa mga pamayanang nakararanas ng ganitong insidente. Number seven. Natatanging Rhinoceros de Java. Ang Javan Rhinoceros ay isa sa mga pinakabihirang hayop sa mundo na tinatayang seventy-six na lamang ang nabubuhay at lahat sila ay nasa Ujung Kulon National Park sa Indonesia. Dati-rati, malawak ang saklaw ng kanilang tirahan mula India hanggang Indonesia. Ngunit dahil sa matinding panghuhuli at pagkawala ng tirahan, halos tuluyan na silang naglaho. Kilala sila sa kanilang makapal at parang armadong balat na may mga tiklop na nagmumukhang sinaunang sandata at sa kanilang iisang sungay na umaabot ng twenty-five centimeters. Noong two thousand ten, opisyal na nawala ang huling Javan rhinoceros sa Vietnam matapos patayin ng mga mangangaso ang natitirang isa. Gayunpaman, may pag-asa pa rin para sa kanilang uri dahil nakapagtala ng mga bagong guya ang mga camera traps nitong two thousand twenty-four at two thousand twenty-five. Ang mga batang ipinanganak, kabilang ang isang babaeng tinawag na Iris, ay nagsisilbing tanda na patuloy ang kanilang laban para mabuhay. Ang kwento ng Javan rhinoceros ay sumasalamin sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan at sa matinding panganib na dulot ng kapabayaan ng tao. Number six. Panganib na Calmar Vampire. Ang Calmar Vampire ay isang nilalang dagat na natatagpuan sa lalim na mahigit six hundred hanggang nine hundred meters sa mga karagatan ng Pacific at Atlantic. Tinatawag itong vampire squid dahil sa kakaibang anyo at kakayahang mabuhay sa kapaligirang halos walang oxygen, mga three percent lamang. Kapag ito ay nasa panganib, naglalabas ito ng isang nakakasilaw na ulap ng kumikislap na mucus na maaaring dumikit sa mga kalaban ng hanggang ten minutes na nagsisilbing depensa upang makalayo.
Nadiskubre ito ng isang Germanong siyentipiko noong year nineteen oh three at hanggang ngayon ay nananatili itong isa sa mga misteryosong nilalang ng dagat. Bukod sa kakaibang depensa, kilala rin ang Calmar Vampire sa kanyang posisyong tinatawag na pineapple posture, kung saan ibinabaliktad nito ang katawan at inilalabas ang matutulis na bahagi upang magmukhang mas malaki at nakakatakot. Pinaniniwalaang mahigit thirty million years na itong namumuhay sa ating mga karagatan, patunay ng kahanga-hangang kakayahan nitong makibagay sa matitinding kondisyon. Number five. Mailap na Saola. Ang saola ay tinaguriang Asian Unicorn dahil sa sobrang pambihira at mailap nitong presensya. Natagpuan lamang ito noong year nineteen ninety-two sa hangganan ng Vietnam at Laos nang madiskubre ang kakaibang bungo na may tuwid na sungay. Isa itong malaking mamal na may taas na eighty-five centimeters at bigat na umaabot hanggang one hundred kilograms, na may dalawang tuwid na sungay na umaabot ng fifty centimeters ang haba. Ang mukha nito ay may kakaibang puting marka at gumagamit ito ng espesyal na glandula upang makapagbigay ng pabango para sa komunikasyon sa kagubatan. Sa kasamaang palad, huling nakita ng buhay ang saola noong year two thousand thirteen sa pamamagitan ng isang camera trap. Tinatayang wala ng one hundred na natitira sa ligaw. Dahilan upang ituring itong isa sa mga pinakananganganib na hayop sa buong mundo. Ang pagkawala ng saola ay itinuturing na isang malaking trahedya sa konserbasyon dahil bihira na ngang makita, posibleng hindi na ito muling makita sa hinaharap. Ito ay paalala kung gaano kahalaga ang mabilis na aksyon sa pangangalaga ng mga hayop bago tuluyan silang mawala. Number four. Mapamahiing Aye-aye. Ang Aye-aye ay isang uri ng primate na matatagpuan lamang sa Madagascar at kilala sa kakaibang itsura at kakaibang paraan ng paghahanap ng pagkain. Mayroon itong mahabang daliri na ginagamit sa pagtapik sa kahoy upang tukuyin ang mga insekto at larbang nakatago sa ilalim ng balat ng puno. Ang daliring ito ay umaabot ng hanggang fifteen centimeters at nagsisilbing parang kagamitan upang dukutin ang mga uod at insektong kinakain nito. Sa gabi lamang ito lumalabas at umaakyat hanggang seventy meters sa taas ng mga puno upang maghanap ng pagkain. Ngunit ang kakaibang itsura ng aye-aye ang nagdala dito sa panganib. Sa mga pamahiin ng mga lokal na tao, itinuturing itong simbolo ng kamalasan at kamatayan. Dahil dito, madalas itong pinapatay kapag nakikita sa mga baryo, kasabay ng patuloy na pagkasira ng kagubatan. Tinatayang ilang libo na lamang ang natitira at patuloy itong nanganganib.
Ang aye-aye ay nagsisilbing halimbawa kung paano ang maling paniniwala at pamahiin ay nakadaragdag sa panganib ng pagkawala ng isang hayop. Number three. Nanganganib na vaquita. Ang vaquita ay isang maliit na uri ng porpoise na matatagpuan lamang sa hilagang bahagi ng Gulf of California sa Mexico. Isa ito sa pinaka nanganganib na marine mammals sa buong mundo dahil tinatayang anim hanggang walo na lamang ang natitira sa kasalukuyan. Noong nineteen ninety-seven, may mahigit five hundred seventy pa silang bilang, ngunit mabilis itong bumaba dahil sa paggamit ng mga lambat na tinatawag na gillnets. Sa mga lambat na ito sila madalas na nasasabit at namamatay ng hindi sinasadya. Bukod sa sariling kahinaan, ang vaquita ay nadadamay sa ilegal na pangingisda ng totoaba, isang uri ng isda na hinuhuli para sa kanilang bladder na mataas ang halaga sa merkado ng China. Ang pagkahuli ng vaquita sa parehong mga lambat ay naging pangunahing dahilan ng kanilang halos tuluyang pagkawala. Ang kanilang sitwasyon ngayon ay itinuturing na isang karera laban sa oras. Ang vaquita ay nagsisilbing matinding paalala kung paano ang mga gawaing pantao, lalo na ang walang kontrol na pangingisda, ay maaaring magdala ng mabilisang pagkawala ng isang buong uri ng hayop. Number two. Namumuong kakapo. Ang kakapo ay isang uri ng loro na matatagpuan lamang sa New Zealand at kilala bilang tanging parrot sa mundo na hindi marunong lumipad. Mayroon itong mabigat na katawan na umaabot hanggang two kilograms at maaring mabuhay ng higit one hundred years. Isa itong nocturnal na hayop na aktibo lamang sa gabi at naglalabas ng malalakas na huni na kayang marinig hanggang five kilometers ang layo. Sa kasaysayan, malawak itong matatagpuan sa buong New Zealand. Ngunit dahil sa pagdating ng mga tao at mga hayop na mandaragit, halos tuluyan itong nawala. Noong nineteen ninety-five, umabot na lamang sa fifty-one ang natirang bilang ng kakapo, dahilan upang ideklara itong critically endangered. Sa kabila nito, nagsagawa ng masusing konserbasyon at bawat natitirang ibon ay binigyan ng pangalan at inalagaan ng mabuti. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit two hundred forty-three ang kanilang bilang matapos ang matagumpay na breeding programs. Ang kwento ng kakapo ay maituturing na isa sa mga pinakamatagumpay na halimbawa ng pagbabalik mula sa bingit ng extinction, isang patunay na kayang bumangon ng kalikasan kapag may sapat na proteksyon.
Number one. Sinaunang Requin Lizard. Ang frilled shark o tinatawag ding Requin Lizard ay isang uri ng pating na tila hindi nagbago sa loob ng eighty million years. Natatagpuan ito sa malalalim na bahagi ng karagatan sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang ang Portugal at Japan. Mayroon itong katawan na kahawig ng ahas at maaring lumaki ng halos dalawang metro ang haba. Kilala ito sa pagkakaroon ng tatlong daang matutulis na ngipin na nakaayos sa ilang hilera na perpektong idinisenyo upang manghuli ng mga pusit at isda sa kailaliman. Kapag nangangaso, ikinukurbada ng frilled shark ang kanyang katawan na tila isang ahas bago umatake sa bilis upang lamunin ang kanyang biktima. Ang kakaibang itsura nito, kabilang ang mga palikpik at guhit na kahawig ng mga sinaunang hayop, ay nagbigay rito ng bansag na living fossil. Sa sobrang lalim ng kanilang tirahan, bihira itong makita at nananatiling misteryo sa agham. Ang pagkakakilala sa frilled shark ay nagbibigay ng mahalagang sulyap sa sinaunang anyo ng buhay dagat na nagpatuloy na mabuhay hanggang sa kasalukuyan.